Ay, sabi, damuhan na, damuhan.
Tanga na, bulbulin na yung ano, lugar dito.
<laughs> Pero pero buhay yung mga kamuting kahoy, oh.
Bulbulin na mga lugar natin dito.
Ano, nabuhay, oh, nabuhay.
Puta ka na, bulbulin na yung mga lugar natin dito.
Oo, bu buhay yung mga kamuting kahoy natin. May ano pa.
Mga pesto nyo dito, bulbulin na. Kailangan ng
Mm, ah. Kailangan talaga ng ano to.
linisan na ulit.
Ay, oh. Ayan, oh, nabubuhay din ng mga ano. Hindi na mamatay itong gabi yun, oh.
Oo.
Pasidling siya ulit. Kaso panibago. Oh, ikot yan.
Uy, tanga na, buhay yung ano ni Dodo talaga, oh.
Buhay, oh. Buhay talaga, oh.
Ang ganda, no? Mga tanim, tanim ni Dodo.
Ito.
Siyempre, katulong ako nagtanim niyan.
Ito. <laughs> Siyempre. Oo. Dami, nabuhay talaga lahat palagaw. Nabuhay siya.
Buhay sa lahat, no?
Oo. Oo. Kung tingnan mo yung ano. Ito lang ang ano. Ito napuruhan talaga to. Pero pwede man naman ito habulin. Pang ano, taniman ulit. Ay, nabubuhay. Pati si baba, hanggang doon yun, ano? Makita mo yun doon. Di ba? Ano, nabubuhay, oh. Nabubuhay na.
Yung mga gabi natin dyan.
Meron dito. Ano, nabubuhay, oh. Yan dito ang medyo wala. Ito, gabi na to, ito. Yan, oh, nabubuhay ito. Ito, sumusubling to. Na ito. Tingnan mo. Mm-hmm. Yan, oh.
Ayun, oh, meron pa, oh. Patubo pa lang.
Oh, tubo. Patubo pa lang to. Ito, nabubuhay din to. Ito, malaki-laki na nga, oh. Mm-hmm. Kailangan talaga to balikan to agad go.
Linisan.
Lisan. Ikit, unahin lang tong unahin na tong mga kamunting kahoy. Meron kasing namatay din. Na ano agad ng ano, nabuhay sana siya. Dami, may nabubuhay kahit pa paano, di sayang. Nabubuhay. Hmm. Hanggang doon, nakaabot ako dyan, oh.
Hmm.
Dami ko ano pa, oh.
Puta ka na ngayon, ang, ang haba agad, puta, ilang, ilang days natin to binalikan.
Dalawang, dalawang buwan. Oh, dalawang, ilang araw yun. Yan, may mga, yan, oh.
Bilis lang tumubo, no?
Paikot. Ito. Buhay na. No? Ito. Di ba, kita mo, oh.
Oo.
Halos nabuhay talaga siya.
Maganda.
Oo.
Yung gabi hindi ko makita.
Ayan, namatay siya pero babalik yan gaw, yan, oh. Maunti-unti.
Hmm.
Pero buhay yan lahat, di na mamatay ang gabi. Usbong yan. Hanggang dito, abot ako dito eh. Tanim eh. Yun ang pinakalas ko tanim. Nabuhay din pala. Oo. Kailangan talaga sa to, ano. Lalaki to, biglang laki to kapag malinisan. Malinisan siya. Nandito to eh. Oh. Dito bobo dito. Yan. Nakahaba. Oh.
Ganda, nabuhay yung ano mo.
Ito, ili ilipat ko pati. Saan to dito? Yung mga gabi.
Malapit na to, oh.
Ay, malapit na yan, mano. Ah, buhay din, oh. May gabi, oh.
Eh, yan, di talaga mabubuhay talaga yan dyan. Madilim dyan, eh.
Mm, nabuhay siya. Oh. Paikot yan. Tingnan natin.